Grabe mga dongs, ito na yata yung pinakamabilis na ferries na nasasakyan ko dito sa Pilipinas.
Isa ka ba sa
Gustong pumunta ng province of Bohol at hindi mo alam kung ano ang sasakyan papunta doon, at twist, ito ang video ang papakita ko sa inyo, ang aking pagpunta sa Bohol. At pupunta tayo ng Carmen, Bohol na malapit sa Chocolate Hills at malalaman natin kung magkano ang gastos papunta doon. So ano pa hinihintay natin doon? Sa tara, let's go! Samahan niyo ako sa aking biyahe.
So ayun dongs, uh, dito na tayo sa Pier Tres. Mahanap na tayo, hanapin natin yung saan yung ticketing papuntang uh, Tubigon, Bohol. So ito po yung area niya. Oh, ganito po yung skina ng Pier Tres ngayon. So, tara. Tara, malalaman natin mamaya kung magkano yung ah uh, plate papuntang ano Pier Tres. Itong uh, ngayon, uh, makukuha muna tayo ng ticket. O, sasakyan natin is uh, light cut. Wala atang biyahe na Starcraft kanina. Sinisearch ko sa uh, Google. So ito po yung uh, area ng Pier Tres. O, lakad muna tayo dito papuntang uh, kuhaan na ng kuha na ng ticket. Kasi galing kasi tayo sa Basak, Mandaue. Sumakay tayo ng jeep. Sumakay lang tayo ng jeep. Tapos yung plate nun is uh, twenty pesos plus papunta Basak to S M Mabolo, fifteen pesos. twenty pesos tapos fifteen pesos sa hanggang dito sa eskina ng Pier Tres. So hanapin pa natin kung saan yung kuhaan na ng ticket. So andyan yata sa unahan. So yun dong sa update ko maya kayo maya pagdating ko dun sa ticketing uh, office nila. So well, let's go. Tara. Please subscribe to my YouTube channel dong. So yun dong, dito na tayo sa ter ticketing terminal. So papunta tayong Tubigon, Cebu, ay Bohol. Cebu to Tubigon. Tapos pagdating ng Tubigon ay pupunta tayo ng Carmen. Carmen Bohol, malapit sa Chocolate Hills. Pero tingnan natin kung magkano ang gastos ng pag-commute.
Para asa ra Bohol?
Light cut boss. Ah, light cut boss.
Dare.
Amo na light cut.
O para Ormoc ka?
Di para tubigon.
Are, juice. Fill up sa are do.
Ah, dito. Kailangan tanan, ma'am. So, yun dong sa nakakuha na tayo ng ticket. So, twenty-five terminal fee. three eighty. Ah, three eighty po yung three eighty po yung ano, yung pamasahe sa tao. Tapos terminal fee yung twenty-five pesos. Ayun, pasok na tayo dito sa Fair. Fair Trees. Grabe, medyo mainit yung panahon ngayon. Dito, diretso na po tayo sa may upuan doon. Uh, diretso na tayo dito sa Fair Trees. So ayan dong, uh, dito na tayo sa loob ng Fair Trees. So mayroon na tayong terminal fee. So hindi na tayo kukuha. So may pila dito.
Area. Cell phones, coins, and wallet. Please place it inside your bag and empty your pocket when entering the screening area. Atensyon sa tanang pasahero, palihog lang og hipos sa atong mga cellphones, coins ug wallet.
Boarding gate light, Starcraft.
Yan dong, uh, sasakay na tayo ng Starcraft.
Nay, kaon kaya? Namo kay.
May charge fifty ang baggage. Aga, meron na ito. Lagay ko na sa ilalim ng misa. One one three.
Global, mamaday yung global niya. I M D global Ha? Sign sa I M D in global. Dili global ay parang sign in global. Ang sign sa I M D globe ang iyang kuan. Hmm. Globe ang iyang kanang logo. Dili na siya in global.
Yun, bababa tayo. Sa baba tayo pala mag yung ticket natin nasa baba. Yeah. Hanggang dito. one one three boss. One one three. Ah, tara. one one three.
Unsa ka one one two sunod man tano.
one one three ko.
one one three ka na wala.
Eh, sorry. So yan mga anong uh, nakababa na tayo dito sa Port Tubigon. So yan yung sinakyan natin. So may light ferries sa tapat mga idol. So ito po yung terminal ng Tubigon, Bohol.
Binago na po yung terminal dito. Ilipat na po nila yung uh, waiting area nandun, no, sa kabila. Dito yung dati. So yun dong sa sobrang init ng panahon ngayon. Kailangan talaga mag-jacket. So sobrang ganda ng Tubigon, no?
Ang mga Daghang pasalamat. The passage and transportation of pork and by-pork products into the province of Bohol are strictly prohibited. For proper disposal, kindly place the prohibited products into the confiscation bin. Violators will face penalties and potential legal consequences.
Dito kailangan i-check yung mga bagahe natin.
Thank you for your cooperation.
Lagay natin dito.
Pahibalo sa tanang mga pasahero. Ang probinsya sa Bohol striktong nagadili sa pagpasulod sa mga karneng baboy, mga produkto gikan sa baboy sama sa longganisa, chicharon, lechon, humba ug uban pang pagkaon o sud-an nga dunay karneng baboy. Palihog ihulog sa confiscation bin ang mga nahisgutang kargamento. Ang chicharon, lechon, humba ug uban pang pagkaon o sud-an nga dunay karneng baboy. Palihog ihulog sa confiscation bin ang mga nahisgutang kargamento. Ang dili mosunod sa mga pahimangno, pahamtangan og multa. Daghang salamat. The passage and transportation of pork and by-pork.
Dito sasakay tayo ng tricycle.
At dito dongs ay dumating na po tayo talaga sa port ng Tubigon at sumakay tayo dito ng tricycle. So ang bayad po ng tricycle dito is uh, nasa twenty pesos per uh, person. Tapos pagdating yan sa Tubigon ng ano, terminal ay sumakay na naman tayo ng van papuntang uh, Carmen, Bohol na malapit sa Chocolate Hills. At ito na nga, nandito na tayo sa Carmen, Bohol. So ito po yung lungsod nila. At ang pamasahe pala dito mga dongs is uh, nasa one twenty per head po, per person. Uh, van na po yan. So hindi tayo nakapag-video kanina doon sa Tubigon na sumakay tayo sa van dahil uh, paandar na po yung sasakyan ng van, kaya nagmamadali po tayo. So, maraming salamat sa panonood at please subscribe to my YouTube channel.